Na naman ah. Baka mabalik na naman sa Manila Paper yan.
Lumiliit yata yung bahay natin.
<laughs> Lumiliit eh. Anyway, thank you very much sa inyo lahat.
May surprise po kami para sa inyo
Ate Shawie.
Ayan.
mamaya. So wag po kayong aalis. Isa hong napaka-bad na boy.
Ate Shawie.
Oo, ayan.
Ate Shawie.
Yun ang tingin ko.
Kasi,
Yun eh, kung siputin tayo, no?
supposed to be kasi, eh, siya ay pupunta rito para humingi ng paumanhin.
Totoo na ba yan?
Ika nga eh, oo, totoo, magsosorry siya. Ngayon, para mapaalala natin sa iyo kung paano mangyayari yung pagsosorry niya, tingnan muna natin kung bakit siya magsosorry.
Ayan, okay.
Okay.
Bye, mga kaibigan!
Bulaklak ng kalabasa.
Oh, yung kapatid mo, dapat guest siya ngayon. Ano kaya nangyari?
Ayun.
Di na naman pumwede.
Yun, Ate Shawie, so dapat,
Ayan.
Ilang beses na yan eh.
sabi mo, dapat guest natin siya ngayon, pero hindi naman siya pumwede.
Dapat.
So, eto ngayon, meron siya pinadalang sulat.
Oo.
Ikaw na bumasa.
Okay? Ikaw na ang bumasa. Lagyan mo na ng mga reaksyon kung gusto mo.
Totoo ba ito?
Yung taas ng kilay hanggang second floor lang, ha?
<laughs>
Alam mo, nagsasabay ang kilay ko.
Oo.
Kami lang ni Casey nakakagawa niyan eh.
Ah.
Ganon.
<laughs>
Kaya niya yan? Hindi.
Second floor lang.
Okay. Tingnan natin ha. Ma'am, hindi ko sinasadyang saktan ang iyong kalooban.
Aha. Eh?
Sa aking unang pang-iindyan noong April 11, talagang naratay lang ako sa banig ng karamdaman.
<laughs>
Matindi. Matindi.
Alam kong galit ka at hindi ko maatim na makitang nanlilisik ang iyong mga mata. Kaya't heto ang sunglasses, isuot mo pag nagkita tayo. Sorry na, pwede ba? Yan ang title po ng susunod naming pelikula.
Ayan, suot mo yan pagka nagkita na kayo.
Ayan. Sunglass niya.
Ayan.
Pero parang napansin ko, parang ano yan ah, pang motor ah, ibang klase. Parang pang <laughs>
Wow! Wow!
Magkasukat pala kayo?
Intimidate ka. Hindi.
Sukat pala kayo ng ano? Sukat na sukat dito?
Ako ba naman? Oh, anak ko? Wala akong makita.
Oo.
Sandali.
<laughs>
Napakadilim.
So,
Anyway, tingnan natin kung makakadating siya mamaya o kung may padadala siya kasi mahirap nang umasa, lagi tayong nabibigo
ayo! Ayo,
Oo, okay.
dito sa show.
nahanap.
Yes, yes, ladies and gentlemen, nandito po tayo sa ating tanungan portion at para po mahaba-haba, eto na po siya ang ating kaibigan, nakaka-celebrate lang ng kanyang birthday kahit may nag-walk out, <laughs> si Jun Nardo.
Good evening, Sharon. Good evening sa televiewers sa Sharon Cuneta Show. And thank you sa mga WEPs, W staff, WO staff ng Sharon Cuneta Show. Of course, sa'yo, WOB. Di ba? But before that, Sharon, WOB mamaya, I would like to thank siyempre muna.
<laughs> Linawin mo muna yung WOB.
May paalam ako sa EP, yung Don Chino Roces Foundation, especially si Mang Toto and yung mga dentist niya dahil nagkaroon kami ng dental clinic, and Councilor Roleda, and happy viewing to Benji of Diamond Hotel and Roy of Bulacan. And happy birthday kay Pilar Mateo. Okay, WEB.
Ate Pilar! Happy birthday! I love you, Ate P. Okay, shoot na tayo.
Yes, ang WEB ho mga kaibigan, Walk Out Beauty at saka WEP Walk Out Executive producer.
Ah!
Tsaka yung WOS, the walkout staff.
So,
Anyway, Sharon, speaking of walkouts, balitang-balita nga no last <laughs> Sunday, yung birthday ko, nag-walkout ka sa part. Pero I don't think it's a walkout, para lang siguro mukhang, of course, alam na lahat yung tungkol kay Robin Padilla, no? You're not in good terms today, o ngayon, at <laughs> wala pang nasisimulan sa pelikula ninyo. Ikaw ba, ano ba ang dapat gawin ni Robin Padilla upang mapatawad mo siya? Para masabi niya, sorry na, pwede ba at umoo ka naman?
wala. <laughs> Matagal ho ako magtampo, mga kaibigan eh. Hindi, kasi, actually, I think natural lang naman na magtampo ako, no? I think it's understandable kasi, you know me, I'm very pasensyosa, I'm very friendly, actually, ang kadalasang nangyayari, naaabuso nga ako lagi dahil mabait ako eh.
Yes.
Minsan pinapabayaan ko yung ibang dumaldal kahit walang katuturan, kahit walang katotohanan. Hindi na lang ako kumikibo para wag nang lumaki. Ganun ako lagi eh. Or pag, let's say, may konting kasalanan ng isang tao sa akin, hindi ko pinatatagal yon. Pero pag nagtampo ako, matagal talaga. Pag yung talagang totoong tampo, eh ang nangyari was, nagkaroon kaming malaking tampuhan noon, di ba?
Yes, alam ko yan. Yes,
Tapos, ang tagal-tagal bago naayos yon, kaya ngayon lang kami gagawa ng movie. Tapos, nagkaroon na naman ng konting aberya last week. Eh, ang feeling ko lang, kasi ang daming umasa. Kung let's say party ko lang yon, o let's say nung concert ko, hindi siya nakanood, okay lang yon dahil ako yon eh. Pero let's say, plinag ng Channel 2 ng isang buong linggo yung pag-guest niya dito dapat last week. Ang feeling ko lang, ayokong nadidisappoint ang audience ko. Dahil ako minsan, kahit may sakit ako, pumupunta ako dito. Yung ganun ba? Ang akin lang, pag nagpahalaga ako ng kaibigan, tulad nung umuwi siya galing Singapore, ang unang-unang niyang tinawagan, ako.
yes, ikaw yun.
Nanguna kaming nagpuntang Crame. Kasi ako pag kaibigan, kaibigan eh. Kahit may atraso ka sa akin noon, papatawarin ko. Eh, medyo konting respeto lang. Kasi kung medyo hindi mo pinagpapahalagahan yung friendship ko, eh, ba't kita papagpahalagahan? Hindi ba?
Does it follow, Sharon, na hindi mo muna gagawin yung movie with Robin?
Actually, tinanggihan ko na last week eh. Pero nag-usap kami ng daddy ko kasama si Mr. Vic Del Rosario, si Boss Vic, kagabi lang. So, magsushooting kami sa Tuesday. Kasi alam ko marami rin kaming taga-subaybay na naghihintay noon, tamo, masaya sila. So, alang-alang po sa inyo. At syempre, wala naman sa pagka-ipokrita, no? Eh, hindi naman porke nagtatampo ako eh, kailangan ipababayaan ko yung trabaho ko. Hindi pwede.
Hindi mo pwedeng before the shooting, mag-usap muna kayong dalawa to thresh out all the problems?
Ako kasi wag mo akong tatapatan pag mainit ang ulo ko o pag masama ang loob ko sa'yo. Kasi ang akin, patong-patong na eh. Parang ako, para akong si Gaga, pag kailangan ng kaibigan, nandyan. <laughs> Pero pag kailangan ko sila, oo sila, tapos wala sila.
Eh, kawawa naman ako. <laughs> Sobra na yata. Teka muna. Ang dami ko nang pinalampas eh. Tama na yun.
And another issue pa, Sharon, yung lumalabas na mukhang nagiging, after ng concert ninyo na Richard, concert mo, na, hindi pa, malay mo, di ba?
Concert namin. <laughs>
Nung concert mo at naging special guest mo si Richard nung,
Hindi, teka, hindi naman sa special guest na, kumbaga, nanood siya.
ganon, oo.
Like, I had very special friends in the audience on both nights. My very good friends all went to watch. So, Richard being a very good friend went there. So, ang daming mga, yung mga lumabas na write-ups na nakakainis.
Oo, yung, oh, napaka-cheap pa.
Bang mga, please ah, hindi kailangan ng concert kung ibang tao.
Oo. Hindi totoo yun, di ba?
Oo.
And, pero, how are you and Richard now?
We're very good friends.
Nababalita na kapag may recording ka, may taping ka, nagkakausap daw kayo. How, totoo ba yun?
Actually, Kuya Jun, it's since naman kahit nung nag-break kami at lahat, pag nagkakasabay kami dito sa Channel 2, kunyari nagte-taping siya ng Palibhasa Lalaki, pagkatapos ako nakakasabay ng recording ko for TSCS. Siyempre, alangan namang hindi kami magbatian eh, we're good friends. Ayoko na kasing mangyari yung katulad nung kami ni, yung tatay ng anak ko.
Oh, si Mr.
<laughs> Yun.
ano,
<laughs> Ano, ayoko mangyari yung kahit kanino pa, yung nangyari sa amin. Kasi parang ang sakit, malaki yung pinagsamahan namin ilang taon din, mahabang panahon. Tapos, ayoko nang maulit yon kasi parang sayang naman the friendship. And me and Richard, we're very good friends and we'll always look out for each other. We will always care for each other. Kahit mag-asawa na siya at mag-asawa na ako, basta kami, close kami.
siya kaya ang next leading man mo after ng Robin movie?
Palagay ko, ba't naman hindi? Actually, ang dami namang humihingi ng isa pang project with Richard eh.
And how's the annulment now?
I'm still waiting for the results. Hopefully, I'll get it soon kasi at this point, I think it's really useless to keep the marriage there. It's totally, absolutely useless.
Kita na ba yung mag-ama?
Hindi, hindi pa.
Sharon, yung WEP, baka ano.
<laughs> Baka mag-W na naman. <laughs>
Thank you, ano, thank you very much, Sharon.
Thank you. And Kuya Jun, happy birthday to you.
Because I wish, thank you again. Thank you rin, tsaka thank you sa staff.
Last week, total, matagal naman ako dun eh, hindi pa.
Yeah, oo naman. Wala namang problema.
Medyo ayoko lang ma-spoil yung party mo para naman gagawa pa ako ng eksena pag may inaway ako doon. Di mabuti na yung umalis ako, di ba?
Sayang nga, you're enjoying, di ba?
Oo, you know me naman, I'm very mataray eh.
Yes, oo.
<laughs> Sorry ah. Thank you very much and happy birthday.
No problem. Thank you again. Thank you rin sa staff na Sharon Cuneta.
Okay. Tsaka abangan niyo po yung movie namin. Hindi na pala Sorry Na Pwede Ba ang title.
Ano na title?
Iniba nila eh.
Di na natuto?
Di na natuto. Hindi ako yon. <laughs> Okay, wag po kayong alis. Thank you very much, Jun Nardo.
Thank you again.
Wag po kayong alis. TSCS will be right back.
No, don't be concerned.